Profile ba or page? Alin nga ba ang magandang gamitin kung ikaw ay content creator? Madami na ako nakita na gumawa ng content para dito. Pero salamat po sa inyo sa mga nagtatanong at gusto nyo alamin kung ano ang opinion ko para dito. Malaki ang pagkakaiba ng mae-experience mo sa dalawang ito. Mula sa pictures, may wala sa page pero meron sa profile. Meron naman sa page, wala naman sa profile. Kung monetization naman ang pag-uusapan, may pagkakaiba din. Ito ang isa sa mae-experience mo kapag page ang ginamit mo na talagang pagsubok sa pagsisimula mo, magsisimula ka talaga sa wala, as in zero followers. Hindi katulad ng profile na kapag nag-turn on ka ng professional mode, may instant followers ka na at may viewers ka na, na maaaring makapag-view ng mga post mo. Dahil ng mga friends mo sa Facebook, magiging viewers mo na sila. Sa page, hindi ka naman pwedeng mag-add ng friend tulad ng sa profile. Pagdating naman sa usapan para sa monetization, sa ngayon, ito ang advantage ng page. Meron itong live ads na tinatawag at ang subscription. Karagdagan din ito para kumita kung sakaling mamonetize ka sa dalawang ito. Sa profile kasi, wala ang dalawang ito. May nagsabi na ang profile nila ay meron ng subscription sa update daw ngayon. Kung isa ka sa nagkaroon na din, maganda yan kasi ako wala pang subscription ang profile ko. Yan ang advantage ng page kung yan ang gagamitin mo. Ibig sabihin, sa ngayon, kung parehong mamonetize ang page at profile, maaaring mas malaki ang kitain ng gumagamit ng page kung lahat ng tools ay mamomonetize. Pero depende pa rin naman ito sa performance mo. Siyempre, kung bibigyan mo ng pansin ang tools para kumita ka. Ngayon naman, kung privacy naman ang pag-uusapan at gusto mo may privacy ka para sa personal na buhay mo, yun bang gusto mo na nakaseparate ang mga message mo o chat mo ng followers mo sa friends mo, eh page ang dapat mong gamitin. Dahil kapag profile ang ginamit mo at talagang tumaas na ang followers mo, maaaring maapektuhan din ang pagre-reply mo sa mga friends mo. Lalo na pagtambak na talaga ang mga message, hindi mo agad-agad marireplay ang lahat ng ito. Pag dumami na ang mga followers mo, ang ibang mga comments ng ibang mga friends, eh hindi mo din agad makikita. Minsan kasi nangyayari, natatambakan na ang mga comments. Nararanasan ko yan sa page ko. At sa page, magagamit talaga natin ang Meta Business Suite. Pero sa pangkalahatan naman, pareho naman magandang gamitin. Nakadepende na sa atin kung saan tayo magiging komportable. Page muna ang naging priority ko. Pero nakaturn on din ang professional mode ng profile ko. Dahil tulad nga ng nasabi ko, pareho naman okay gamitin. At hindi naman natin masasabi ang bawat dumarating na update sa page at profile.
All in all naman, parehong maganda dahil parehong napapakinabangan. Sana nakatulong sa'yo, idol. Magkita ulit tayo sa next useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.